Hello guys. Welcome to YouTube channel. Ayan, good, good afternoon and good afternoon. Good evening sa lahat. Whew, grabe guys. Ayan yung bahay. Ayan. Mamaya ipakita ko sa, sa inyo. Ngayon, iigib tayo. Ito yung aming galon. Ayan. Whew. Ayan. Grabe guys, sobrang tarik ng daanan, no. <laughs> Nasa baba pa lang ako. Ayan. Lisod kayo. Bebe, huwag kang sumama. Diyan ka lang. Ha? Tingnan nyo, guys.
Dira ka day. Nagkape kay ka magyugso.
Grabe. Nandito mi kami, nandito kami sa ano, kab- kabukiran, kabundukan. Diyan ka lang.
Abilin dito ba? Di makakasabot.
Bilin.
Ako di sa dito dai apas rin. Matag mo maligo mo man.
Oh, i kuan sa tong imong magwang.
Ako sa ito.
Oo. Okay.
Bilin sa dito.
Asa man ta mo agi unya?
Diare.
Di ba? Di ba isahe diri man mo mo agi? Naisurkatan diha?
Para di na kayo ka, ka kuan diare ba?
Oo. Grabe guys, oh, tingnan mo.
Apas ra niya dong. Apas ra, yatod sana dito. Namukuyog man.
Hi, kuan man ko siya, di siya pareha ni kuan ba? Ni
Jupe.
Joper nga maayo mo kuan. Mo kadto kay alalayan nimo usahay. Tingnan mo guys, oh. Yan, magkamali ka lang guys, ayan oh. Bangin yan. Oh. Tingnan mo yung dinaanan namin. <laughs> Oh. Magkamali ka lang dito, sigurado. Doon ka naman talaga sa baba pupulutin din. <laughs> Ayan oh. Ah. Tuo sa ubos ang balay. Balay sa akong ugangan sa biyanan ko. Yan. Yan eh. Bakilid po do. Tarik din. Ay.
Ugma, mari ka diri mag-vlog vlog ka.
Ha?
Ya. Mari ka diri ugma, diri man ko ugma.
Ah.
Mag-vlog ka diare.
Ah.
Pero manabi man ka kay Ano to?
Asa?
Kalagihan man na siya.
Aw.
Ang seryoso mo.
Okay ra. Okay. Putulin ko muna to. Sobrang tarik talaga guys. Ayan o. Kamali ka lang dito ng ano, talagang mahuhu. Gulong ka talaga sa baba. Yan. Oh, yan. Taas ka ina. Ayan guys. Ay, talagang <laughs> malayo yung iigiban namin guys. Mga dalawang kilometro. <laughs> Grabe. Sanay na sanay na sila dito sa pabalik-balik nila. Iigib. Igib ng ano, inumin, panghugas, pangligo. Sanay na sanay na sila. Ako ang hindi sanay. Kasi hinihingal. <laughs> Hinihingal ako guys. <laughs> Ay, kay. Ay, pobre. <laughs>
May pisunit dyan, oh.
Ha?
Pisunit.
May signal diha? Okay ra. Di na ako'y signal.
Ah.
Ana ako'y kuan.
YouTube.
Ha? Oo, unya. Og naay signal din eh. Tan-aw. Baka pwede maka upload ng ano ng ayun oh, tingnan nyo guys, <laughs> walang bayad yung kanilang walang walang bayad yung tubig dito.
Libre lang to.
Libre lang to guys. Ayan. Malayo nga lang guys.
Unlimited, guys.
Ay.
Walay metro-metro na. <laughs> Sa Manila, grabe. Uy, na, wala mag ni kill upod.
Kusog, kusog man po rin tubig yari ko isa.
Oo. Kani asawa sa akong ah bayaw sa ah, ano, bayaw ko ni siya. Igsoon sa akong asawa si Ga Ga. Og pag umangkon ko, pag umangkon na nako kay ah, anak man na sa igsoon pod sa akong asawa. Ayan. Kani kay
Nang manday, igagaw ra gyapon.
Longgi, ano, Longgi man na?
Malunggi.
Longgi. Ang apelyido?
Lang ka kuan, gumi.
Ha?
Gumi.
Gumi? Ah. Ay, grabe guys, oh. Ka- Kanina, doon kami sa pinakababang yun. Kanina, nung naligo kami. Doon sa pinaka, ano, tapos bukid na kayo guys. Oo. Ay, grabe. Okay.